Sa mabilis at modernong takbo ng mundo, ang mga salita pa rin ng Diyos ang dapat gumabay sa tao. Pakinggan natin ang mga payo ng Diyos na may malaking kinalaman sa ating buhay at pamumuhay sa palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo. Ito ang Payo.
Magandang araw po sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating program. Hangad po namin na kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Welcome po sa ating palatuntunang Ito ang Payo. Ako po ang kapatid na Jun Aro. Sino po sa inyo ang mahilig maglaro ng computer games or video games? Yung computer games or video games, mga 1950s or 60s po yan na imbento eh. At noong circa 70s o dekada 70 ay ginawa na pong open for consumers yung mga computer games. At around 1990s po ay lumaking improvements ng mga computer games and video games po na yan. Noong mga dekada 90, meron ka lang console at mga cartridges. Meron kang Super Nintendo o Sega na mga consoles at maraming cartridges ay talo-talo na eh. Makakapaglaro ka na. Pero sa panahon yon, makakapaglaro ka lang kung nagmamay-ari ka nga ng console. O di kaya punta ka sa arcade o punta ka dun sa nagpaparenta ng mga computer games. Around 2000 pataas ay marami ng mga naimbento pa para sa gaming, entertainment. At syempre ay marami na rin nagmamay-ari ng mga desktop computers or PC. Mayroon ng Xbox, PlayStation. At dahil sa paglago pa ng teknolohiya at pagdami ng cellphones, halos lahat na po may access sa mga video games, internet games, may online, may offline games. Sa 8 bilyon halos na populasyon po ng mundo, tinatayang nasa 2 bilyon po ang gamers. Yun ay internet gamers, online, or offline gamers. Masyado na pong mainstream ang mga games sa atin. Anumang edad, bata, matanda, o nasa middle-aged, ay naglalaro po. May access. Basta may internet, basta meron ka lang device. Kaya mahalagang Malaman po natin ang epekto po nito sa ating buhay, sa ating pamilya. Epekto po ng paglalaro ng mga video games. Ngayon ang tanong, masama ba ang video gaming? Depende. Depende po sa kung paano mo ito ginagamit. Kasi batay po sa pag-aaral, maging sa layunin ng iba namang mga creator po ng games. At siyempre, pangunahin ngayon na layunin ng mga content or gaming creators ay for profit, di po ba? Isa sa mga layunin daw ng mga ilang video games para magkaroon ng benepisyo sa mental health daw ng tao. Ano-ano bang ilan sa mga benepisyong ito raw? Narito po ang sinasabi. Nakakatulong daw ito para ma-improve ang focus. Kasi nga may mga video games, internet games na kailangan mong pagtuunan ng pansin eh. Kailangan nakafocus ka. Nakakapag-improve daw ng memory. Nakakapag-develop daw ng social interaction skills. Kasi may mga games na marami kayo magkakasama. Bagaman hindi kayo magkakasama sa isang lugar. Pero sa virtual world, magkakasama kayo, nagkakausap kayo. Nakapagpapatalas daw ito ng isip o tumutulong sa critical thinking. Panglima, nakapagbibigay daw ng sense of self-accomplishment. Lalo na kapag maganda ang tinatakbo ng game na nilalaro. Kapag hindi naman daw maganda yung takbo ng nilalarong game, ay nakakatulong naman daw ito para ma-improve naman yung tinatawag na emotional resilience ng tao o yung abilidad ng tao na harapin ng isang stressful o hindi inaasahan daw ng mga sitwasyon. At yung isa pa na sinasabi pong benepisyo daw sa mental health ay nagagamit daw ito ng mga ilang clinician para po sa therapy. Pero kailan nagiging masama po ang video gaming? Kapag ang isang tao po ay nahuhulog na sa gaming addiction. Nawala na siya ng kontrol sa sarili at parang yung game na po ang kumukontrol sa kanyang buhay. Mga taga-subaybay, alam ba ninyo na noong 2018, noong June 2018 ay idinagdag po ng World Health Organization ang gaming addiction o gaming disorder sa talaan po ng mga sakit o karamdaman?
Ayon sa World Health Organization, ang gaming disorder o sakit sa paglalaro ay isang kondisyon na kinapapalooban po ng pagkasugapa. Ano pat ang tao ay nawala na ng kontrol sa paglalaro. Sukdulang panaigan na nito ang ibang bahagi ng kanyang buhay na may dulot na masasamang resulta. Ano-anong ilan sa masasamang resulta ng video gaming sa buhay ng tao, kapwa sa magulang at sa mga anak? Meron po kaming nabasa na isang online article na pinamagatang When Gaming Becomes an Obsession sa pahina 2 at 18 hanggang 19. Ganito po ang pagkakasipin natin at isinalin na po sa wikang Tagalog. Pakinggan po ninyo. Batay sa ilang mga kasong naitala, ang interactive gaming ay naging sanhi ng diborsyo, pagkawala ng trabaho, at mga problemang pangkalusugan sa panig ng mga nagdaranas ng adiksyon o pagkasugapa sa gayon. Habang lumalala ang adiksyon, ang mga kabataan ay maaaring makaranas ng mga sintomas ng pagbitiw, withdrawal, tulad ng pagkabalisa, depresyon, pagiging iritable, panginginig ng kamay, pagkaligalig, at labis na pag-iisip o pagpapantasya tungkol sa internet. Ang mga relasyon o ugnayang pantao sa tunay na buhay ay maaaring napapabayaan na, samantalang ang mga ugnayan sa virtual world o sa daigdig ng internet ay higit na nilang pinahahalagahan. Ang kakayahang pang-akademiko ay malamang na maapektuhan. Hindi po ba't ganito nga ang nangyayari sa mundo? May mga mag-asawa naghihiwalay dahil sa ang sanhi, labis na paglalaro o video gaming. May mga nawawala ng trabaho kasi imbis na magtrabaho, ang inaatupag ay paglalaro. May mga problemang pangkalusugan. May mga nababalitaan tayo na dahil sa ilang oras na nakaupo, dahil sa paglalaro, hindi na siya nakakatayo, hindi nagkakaroon ng magandang blood circulation ang kanyang katawan, eh doon na binawian ng buhay. Ang mga binanggit po sa online article ay talagang nangyayari. Noon pa man ay may babala na si Apostol Pablo ukol sa walang kontrol at hindi mapigil na mga adiksyon. Ganito po ang kanyang pahayag na mababasa po natin sa Galatia 5:19 at 21. Pakinggan po natin. Hayag kung anong uri ng buhay ang ibubunga kapag ipinagpipilitan mong gawin ang gusto mo sa lahat ng pagkakataon. Walang kontrol at hindi mapigil na mga adiksyon. Pangit at nakakatawang panggagaya sa komunidad. May maidaragdag pa ako riyan. Alam ninyo na hindi ito ang unang pagkakataon na binabalaan ko kayo. Kung ginagamit ninyo ang inyong kalayaan sa gayong paraan, hindi kayo magmamana ng kaharian ng Diyos.
Noon pa man may binabanggit na si Apostol Pablo, di po ba? Walang kontrol at hindi mapigil na mga adiksyon. Kaya hindi po katakataka na may mga taong nagiging addicted sa video games, sa mga computer games, mobile games, interactive games. Nagsimula po bilang pampalipas oras, hindi niya namamalayan, ito po ay nahuhulog na sa isang disorder o adiksyon, nagumon na sa paglalaro ang tao. Ay makabubuti po ba sa tao ang pagkahumaling sa video games hanggang sa nagiging bisyo na po ito? Pakinggan po natin. Mababasa po natin sa Ikalawang Pedro sa 2 at ang talata po ay 19. Ganito po ang pahayag ng Biblia. Pinangangakuan nila sila ng kalayaan, gayong sila mismo ay alipin ng mga mapaminsalang bisyo, sapagkat tayo'y alipin ng anumang nakapananaig sa atin. Makabubuti po ba sa taong pagkahumaling niya sa video games hanggang sa nagiging bisyo na ito? Hindi po ito makabubuti sa tao. Ang video game addiction po ay isang mapaminsalang bisyo. Kaya sa mga may asawa na o may pamilya na, limitahan po ang paglalaro. Kung magagawa nga pong wag nang maglaro ng video games, may mga magulang na magandang ginagawa patungkol po sa kanilang mga anak. Pinapahintulutan nilang maglaro ng mga computer games, video games, or mobile games. Pero nililimitahan po ang oras. Mayroong limitations. Halimbawa, kalahating oras lang or isang oras lang ang paglalaro. Nahayaan po nila na ma-enjoy ng kanilang mga anak yung technology, ma-expose sa technology yung kanilang mga anak. Subalit, sinusubaybayan naman po nila ang paggamit nito pagkat mayroon silang sineset na limitations para hindi po ito makasama sa mga bata. Sa mga estudyante naman po at sa mga kabataang nakikinig, sumusubaybay po sa atin. Huwag po ninyong hayaan na dahil sa mga video games, online games, interactive games, mobile games ay napababayaan na ninyo ang inyong pag-aaral. Tandaan po natin, yung mga games po na yan ay pampalipas oras lamang. Hindi po pang-agaw ng oras sa mga mahahalagang bagay na dapat po ninyong gawin sa inyo pong buhay. Baka hindi na kayo nakakagawa ng assignments. Baka yung iba natututo nang magsinungaling. Baka nalilimutan na ng iba yung iba pa nilang mga gawain o responsibilidad dahil lamang sa paglalaro ng video or online games. At ang masama, baka yung allowance, di po ba? Baka yung mga allowance nagugugol na sa mga online purchases para lamang mapalakas ang gaming account na ginagamit.
Baka yung iba, hindi na rin mautusan ng mga magulang. Baka kapag ka inuutusan, nagiging Batman. Nagpapakilala. Bakit? Kasi pag inutusan ng magulang, "Nak, bili ka muna ng ganito." Ang sagot, "Ba't ako?" O di po ba? Hindi dapat ganon. Bakit? Ano bang itinuturo sa mga anak na dapat nila maging pagtrato sa kanilang mga magulang? Ganito itinuturo ni Apostol Pablo sa Efeso sa 6, 1 hanggang 3. Pakinggan ninyo. Mga anak, tungkulin ninyo bilang mga Kristiyano na sundin ang inyong magulang sapagkat ito ang nararapat gawin. Igalang mo ang iyong ama at ina, ang unang utos na may kalakip na pangako, upang ikaw ay guminhawa at lumawig ang iyong buhay rito sa lupa. Ano po dapat na maging pagtrato ng mga anak sa kanilang mga magulang? Maliwanag po ang itinuturo ng Biblia. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sapagkat ito anya ang nararapat gawin. Kaya sa mga kabataan po na nakikinig po sa ating palatuntunan, sundin natin itong itinuturo ng Biblia. Huwag ninyong payagan na dahil sa paglalaro, online games, video games, o anumang uri ng computer games yan, ay mawala na ang paggalang ninyo sa inyong mga magulang. Sa paglalaro ng video games, tandaan natin, kinakailangan tayo ang may kontrol nito. Tayo ang may kontrol sa oras, tayo rin ang may kontrol sa panahon na dapat na iukol dito. Anong ipinapayo ng mga apostol kung tayo man ay nagsisigamit ng mga bagay sa mundong ito? Pakinggan natin itong pahayag pa sa atin ni Apostol Pablo sa unang Korinto sa 7:31. Ganito ang kanyang pahayag. Ang mga nagsisigamit ng mga bagay sa mundong ito ay hindi dapat magumon sa mga iyon. Ang daigdig na ito na umiiral ngayon ay lilipas. Anong ipinapayo ni Apostol Pablo kung tayo man nagsisigamit po ng mga bagay sa mundong ito? Sabi niya po sa atin, huwag tayong magumon sa mga iyon. Sa ibang salin ng Biblia, nakalagay po roon, ay huwag tayong magpakalabis sa paggamit. Iba yung nagpapalipas ka lang ng oras sa pamamagitan po ng mga video games para ma-divert pansamantala ang iyong isipan, yung focus mo doon sa isang bagay na yung pinagtutuunan ng konsentrasyon para pag binalikan mo ay sariwang muli ang iyong isipan. Iba yung nagsusunog ka na ng oras sa paglalaro at napapabayaan mo na ang iyong mga priorities, lalo na po ang iyong sarili. Kaya maging matalino tayo sa paggamit po natin ng teknolohiya, sa paggamit ng mga video games, internet games, mapa-online man yan or offline games. Sana nakatulong po kami para magamit ninyo ng tama ang inyo pong mahalagang oras. Kung mayroon kayong nais pa pong ipatalakay sa palatuntunang ito, maaari kayong mag-email sa itoangpayo@incradio.net. Bago tayo magwakas sa atin pong palatuntunan, inaanyayahan namin muli kayo sa isang panalangin. Ama naming Diyos, salamat pong muli sa iyo sa ginagawa mo pong pagtuturo sa amin. Ginagabayan mo kami ng iyong mga salita, binibigyan mo po kami ng payo para magawa po namin lagi ng tama ang mga gawain po namin sa aming buhay. Magamit namin ng tama at maayos ang aming oras. Magamit sa makabuluhang mga bagay, higit po sa lahat sa paglilingkod sa iyo at sa pagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Pakitulungan mo po lahat ng mga taga-subaybay. Maunawaan naming mabuti ang iyong mga katotohanan. Ito rin po ang magawa namin sa aming buhay. Panginoong Hesus, pakipamagitan mo kami sa Ama. Ilapit mo po lagi sa Amang aming mga pangangailangan. Maipagkaloob po ito sa bawat isa sa amin. Ama, pamalagiin mo kaming matibay na nakaugnay sa diwa at layunin po ng aming namamahala. Pakiingatan po higit sa amin ang kapatid na Eduardo Manalo at ang kapatid na Angelo Manalo. Lahat po magalang naming hinihiling sa iyo, sa ngalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.